Mga kapuso, live na kuha po yan sa People Power Monument sa Quezon City kung saan idinaraos ang binansagang Trillion Peso March 2.0 ng iba't ibang grupo.
Nakatutok din tayo sa Recto kung saan binarikadahan ang mga kalsada patungong Mendiola. Itinaon ng iba't ibang grupo ngayong Bonifacio Day ang malawakang kilos protesta kontra katiwalian.
Sa gitna ng unos ng korupsyon, tila magandang pahiwatig naman mula sa langit ang nasaksihan.
Yan ang double rainbow na nasilayan sa EDSA sa gitna ng Trillion Peso March.
Magandang hapon po! Nagtipon-tipon sa People Power Monument ang mga taga-simbahan at iba't ibang grupo para sa iisang panawagan. Isiwalat at ikulong ang mga kurakot.
Pero bago ang programa sa People Power Monument, may mga ralisang nakagirian ang ilang pulis. At nakatutok live si Maris Umali. Maris.
Pia, Ivan, matustama sa matinding sikat ng araw o di kaya ay ulanin ay hindi nagpatinag ang mga dumagsa rito sa People Power Monument para isigaw ang kanilang panawagan para sa pananagutan dito sa part 2 ng kanilang Trillion Peso March Movement against corruption and political dynasties ngayong araw. Sama-samang nagmarcha pasado alas 8 kanina umaga ang grupo ng mga ralista mula EDSA Shrine pa People Power Monument. Sa rami ng lumahok dito sa Trillion Peso March, inokupa na nila ang EDSA Ortigas. Sa isang punto, nagkagirian ang ilang ralista at mga pulis sa bandang EDSA Ortigas dahil tumanggi ang mga pulis na lawakan ang bahagi ng EDSA na dinaraanan nila. Maya-maya, pinagbigyan din ang mga ralista. Naiwan sa EDSA Shrine ang ilang grupo ng mga senior citizens kung saan napakinggan din nila ang misa at programa sa People Power Monument dahil may nakaset up na screen at speakers dito. Bit-bit ang kanilang mga tarpaulin at mga placard dito sa People Power Monument White Plains. Nagtipon-tipon ang labor groups contingent mula sa EDSA Shrine. Gayon din ang iba pang civil society groups mula sa Temple Drive. Ang kanilang nagkakaisang sigaw, ibulgar at ikulong ang lahat ng mga kurakot.
At mga kapuso, ay syempre sa programa sa People Power Monument ay gayon din ang iba pang mga sa People Power Monument White Plains, nagtipon-tipon nga ang labor groups contingent mula sa EDSA Shrine, gayon din yung iba pang mga civil society groups mula sa Temple Drive. Bago ang programa, nagdaos muna ng interfaith prayer na sinundan ng banal na misa na pinangunahan ni na Cardinal Virgilio David, Bishop Elias Ayuban at Bishop Jose Colin Bagaforo. May kabuuan daw na 86 dioceses ang nakiisa sa Trillion Peso March. Sa programa ay pinalabas din ang lawak ng pinsalang idinulot ng mga pagbaha dahil sa mga maanumalyang flood control projects. Nagpahayag din sila ng unity message para papanagutin ang mga may sala. Nagpahayag din ng saloobin ng ilang mga artista. May mga nagtanghal kabilang ang grupong Ben and Ben, si Mitch Valdez, Celeste Legaspi at ilang pang mga banda. Narito rin ang ilang mga mambabatas at opisyal ng gobyerno. Lahat nagkakaisa ang sigaw, ibulgar at ikulong lahat ng mga kurakot at ibalik ang pera ng taong bayan.
Sa ngayon kasi na iinip na tayo, puro mga dilis at sapsap lang ang nahuhuli. Wala pa yung mga balyena at mga pating na malaki at bilyon-bilyon na ninakaw mula sa ating kaban.
No, mahalagang makuha yung pera. Klaro yan sa taong bayan na hindi sapat yung may makulong, yun pala nga. Wala pa eh, 'di ba? So may makulong, mabalik yung pera, mabago yung sistema.
Pia, Ivan, kabilang din sa mga panawagan ng mga nagprotesta rito sa People Power Monument ay nakatuon dun sa dalawang pinakamatataas na lider ng ating bansa. Anila, Pangulong Bongbong Marcos panagutin, Vice Presidente Sara litisin. At kabilang din sa kanilang panawagan kay Pangulong Bongbong Marcos ay i-certify as urgent ang anti-dynasty bill. At sa mga sandaling ito, Pia, Ivan, ay nagpapatuloy yung programa, no? Sa mga sandaling ito ay may umaawit at ilan na lamang na magsasalita pa at inaasahang matatapos ang programa ng alas 6 ngayong gabi. At yan ang pinakasariwang balita mula pa rin dito sa People Power Monument kung saan ang mga tao hindi pa rin natitinag at tuloy-tuloy pa rin ang kanilang pananatili kahit buong maghapon na silang naririto. Balik sa inyo dyan, Ivan at Pia.
Maraming salamat, Mariz Umali.